Hi mga lakwatsera! For today's video, nandito tayo sa Sky Garden sa Moa. <clears throat> Ito pala yung ano, yung Sky Garden sa Moa. So, first time kong nakapunta dito mga lakwatsera. May nga bishi, may nga langga. So, actually, nag-iisa naman akong gumala kasi wala akong kasama. Sanay na ako. So, dito maganda ang pasyalan nito, malamig ang hangin, magandang tingnan siya, tapos may overlooking siya sa ano, sa dagat. Then kung gusto niyo pumunta dito, nandito lang naman sa third floor ng Moa. So kung pwede, dadalhin ninyo yung mga lovers niyo, family, mga relatives, kaibigan. So, actually, first time kong makapunta dito, sinubukan ko lang kasi sabi nila maganda daw dito sa Sky Garden. So, nung una, hindi ko talaga alam kung saan ako dadaan. So, ito yung lakwatsara ninyo, hindi titigil kung hindi makapunta. So, nagtanong ako sa gwardiya kung saan dadaan. Dito lang pala sa loob ng Moa din, sasakay ng elevator, din sa third floor na siya. So, maganda dito pag gabi kasi may fountain sila, iba-ibang kulay. So, this time, medyo 5 o'clock na ako nakarating dito. So, hindi pwede akong magpagabi kasi sabi nila nga, strike nga. Pero okay lang naman kasi nag-LRT ako. So dito, bagong bukas daw to, I think nung isang buwan yata. So Ngayon, nakapunta na tayo dito. Kaso lang, nag-iisa ako. Maganda sana kung may kaibigan, may partner. O, di ba? Kasi parang magkwentuhan kayo, pampawala ng stress. Wow, stress. So, ako, sanay naman akong gumagala na mag-isa. Kaya nga yung ano ko, lakwatsera. Kahit saan ako makapunta, kung gusto kong puntahan, puntahan ko talaga kahit mag-isa. So, yan ang papel ng buhay ko. <laughs> Nag-iisang lakwatsera. So, di ba ang ganda ng view dito? Oh, may fountain pa sila. <clears throat> So, libre naman dito, walang entrance. Kung sinong gustong pumupunta dito, libre, walang bayad. So, dito, may area din sila na palaruan ng mga bata. So, pwede ninyong dalhin ninyo yung mga anak nyo, yung mga kamag-anak ninyo na may anak, pwede din ninyong dalhin dito kasi may palaruan sila sa mga bata. So, mag-i-enjoy talaga yung mga anak nyo. O, tingnan nyo, oh. Maraming naglalaro kahit hindi holiday. So, siguro pag Sunday or sa Saturday, madaming tao dito. So, overlooking talaga dito kasi dito, di ba nakita nyo, seaside yan. Then, makikita mo lahat sa ibaba. Yun, overlooking, maganda talaga tingnan. So, anong hinihintay ninyo? Pupunta na kayo sa MOA, makipag-bonding sa family nyo, mag-anak. Pampawalang stress lang ba? Maganda din dito mag picture taking, kaso wala akong picture dito sa Sky Garden kasi nag-iisa lang ako. Walang taga photoshoot sa akin. Pero okay lang naman kung ako lang mag-isa. Pero may dala naman akong selfie stick pero hindi ko ginawa, video lang para makita ang kagandahan ng Sky Garden. So actually dito wala akong nakikitang kumakain, nag-aano lang, parang magpahinga konti, nag-uusap, pampawala ng stress ba? O, diba? So, anong hinintay nyo? Dalhin ninyo mga family nyo, kamag-anak, jowa nyo.
<clears throat> Hindi ka talaga maboboring dito kasi daming namamasyal. Tapos, kung gusto kang kumain, baba ka lang kasi may mga restaurant sa loob ng mall. Din gusto niyo sa seaside, doon sa ibaba, baba lang kayo. O, di ba? So, ito yung place na first time kong pinupuntahan, bagong open daw to. So, yan. At least, nakapunta na ako dito. So, ditong banda, pwede ka ding umupo dito. So, ano. Pero mas maganda kung medyo 6 o'clock or 7 hanggang 6 papunta na sa gabi kasi yung fountain ng ilaw. So ngayon medyo nag-umpisa na yung ilaw ng fountain, iba-ibang kulay yun. Medyo hindi gaano siya nag-aano kasi medyo hindi pa madilim eh. O, di ba? Yan ang Sky Garden. Magandang tingnan, kasing ganda niyo. Oh. Pampa ano lang ba, pampa-relax, pampawala ng stress. Oh, di ba? Ang gandang tingnan, maaliwalas sa paningin. Dun sa baga, pampatanggal stress talaga. Pampalubag loob lang, joke.
Yun ang ating kabuuan ng ating video dito sa Sky Garden. So, nag-iisang nagala sila Lakwatserang Cabilaonon. Walang kasama, sanay sa nag-iisang maglalakad. Ang ganda ng ulap, kasing ganda niyo, kasing ganda ng mga salita niyo. Oh, di ba? It's very nice. So, magandang panahon, hindi siya umaano. So, yun, mga lakwatsera, pauwi na ako. So, habang pauwi na ako, dumaan ako sa, ano, nakipagsaglit muna tayo sa ibaba ng MOA. So, ito yung MOA, may mga Christmas decoration na sila. Mga lights, lights. Advance Merry Christmas, mga lakwatsera, mga langga, mga bishi. <clears throat> Yan yung ano, pusa. Ang ganda tingnan pusa. Actually, hindi ako mabuboring kahit nag-iisa lang ako maglakad. Kasi sanay ako eh. Kasi sa totoo lang, kailangan sanayin natin na mag-isa kasi hindi habang buhay na may kasama tayo. O, diba? Kailangan din natin mapag-isa. Char lang. So, maglalakad muna tayo dito ng banda habang pauwi na tayo kasi may konting oras pa tayo, mga I think ilang minutes lang, then uuwi na ako sa amin kasi hindi kayong pwedeng magpagabi. Kasi may obligasyon din ako sa amin na dapat gawin. So, ari na guys, punta na ngayon sa MOA. Paano lang ba?
Ano si Papaw?
Ở trên xanh đây nè, ở xanh trước không?
Hanggang dito na lang mga lakwatsera kasi pauwi na ako. Maraming maraming salamat sa mga taong always support sa ating maliliit na bahay, mga ka-team, lahat ng team, maraming maraming salamat. Isa lang ang masasabi ko, tiwala at hindi mawala ng pag-asa. Habang buhay may pag-asa. Kaya patuloy lang, laban lang, always pray to God. Once again, maraming salamat.